Papatunayan ni Don Julio sa kanyang paggising na itong si David ay isang huwad. Samantala, kampante naman itong si Olga na banggitin ang pangalan ni Tanggol kay Marcelo sa harap mismo ni Don Julio na sa pagkaakala niya wala nang buhay ang matanda. Malinaw pa sa simoy ng hangin ang marinig ni Don Julio ang lahat. Sa oras na magising itong si Don Julio, wala nang lusot si David at Olga. Sa kabilang banda, sinisisi naman ni Ramon itong si David sa nangyari kay Don Julio. Muntikan nang mayari ni Ramon itong si David, nagdilim ang kanyang paningin. Buhay ni David ang gusto niyang kunin bilang kabayaran umano sa pag-agaw buhay ng kanyang ama. Samantala, naniniwala naman at umaasa si Olga David na hindi na magising itong si Don Julio para sa gayon, si Ramon na lang umano ang kanilang dapat problemahin. Hindi naman maipinta ang mukha ni David, sinabi ni Olga sa kanya na si Tanggol ay nagtatrabaho nga kay Don Facundo. Pero sinabi ni David na si Tanggol umano ang tumapos sa buhay ni Pablo at kailangan itong malaman ni Don Facundo para sa ganitong paraan si Don Facundo umano mismo ang papatay kay Tanggol para sa kanila. Wala na umano silang problema. Sa kabilang dako, nagsumbong naman itong si Bullet kay Ramon patungkol sa kanyang nasaksihan ang pagtutok umano ni Olga at David ng armas kay Don Julio, bagay na sobra siyang nagtataka na parang gusto ng dalawa tuluyan ang matanda. Dagdag pa ni Bullet, kung hindi pa umano siya dumating ay hindi umano nila maisalba ang buhay ng matanda. Pinagdududahan din ni Ramon itong si David na ito umano ang nagtimbre kay Don Facundo sa kanyang plano, kaya nagkabulilyaso ang kanyang plano kung paano mabitag itong si Don Facundo.